Ayan mga kaibigan, gagawa tayo ng puso. Ito gagawin natin puso. Ganito lang, madali lang gawa ng puso. Tingnan nyo lang yung gagawin natin, ha. Ganyan. Ganyan. Tapos, gaganyan yan. Gaganyan ha. Gaganyan. Kukunin nyo to. Igaganyan yung kamay nyo. Kukunin nyo dito. Yan. Tapos, pag ganun.
Hanggang sa dulo.
Diba? Diyan nakaganyan na. Ito, i-twist nyo naman ng ganun. Ganyan. O, dito. Pagkatapos, ipapasok nyo dito sa ilalim. Dito ilalim. Ano? Pasok sa ilalim. Yan. Yan, dyan lang muna yan. Ito naman yung isa. Ang ipapasok natin dito. Yan. Okay. Okay, pasok mo lang. Yan, yan, yan. Yan, nakapasok na ha. Sarap ba?
Sumagot hindi.
Sarap nga. Sagot-sagot mo dito. Bihira ka naman, day. Dito. Tapos, papasok dito sa taas.
Ayun na sumagot oh.
Uy, uy, tutorial natin. Naunti naman eh. Yan. Yan, yan, yan na. Okay na. Pasok na ito naman ngayon. Ang ipasok naman natin dito. Yan. Yan. Pasensya na at medyo mabagal-bagal pa tayo. Pero walang problema yan. Hindi lang yan. Tapos, ayan na, napasok na yung dalawa. Napasok na. Yan. Ito naman, ay ipasok natin dito. Yan. Dito.
No, hindi nakita yung pagkanang ganun ni Papang sa baba.
Yan.
Alisin niyo pang hindi makita dito. Nasa baba eh.
Yan, dito. Dito sa baba dito. Yan. Kaya pag ganyan lang, oh, pababa. I-bye-bye nyo lang dito. Pababa. Pagkatapos ito, igaganyan nyo. Karibo kung sa malaga eh. Na, diba, ganyan, nakaganyan na. Naka, ano na dito, dito na silalim. Ganun nyo lang, ano. Basta tuwing pag ganyan lang lagi. Na, Tuwing. Tuwing. Ganyan. Pasok dito, pasok. Pasok. Ayan. Tapos, dito ipasok din dito. Kita ba?
Sa baba hindi makita. Sa taas nyo konti.
Ayan. Ayan, napasok na oh. Ayan oh. Porma na no. Ayan. Tapos, ito naman, pasok ulit. Ganon din dati. Ayan. Hindi ko na nakalimutan. <laughs> Tapos, pasok ulit. Dito. Pasok ulit dito. Ayan. Ganon din gagawin. Ay, hindi. Ito, itong isa. Diba, mayroon tong ano dito, ito. Dulo. Ipapasok nyo to. Ito. Ayan, sundan nyo lang yan. Yan, papasok nyo. Ayan, di ba? Huwag dito ha. Dito sa, dito to. Ito to, ito. Dapat dito to sa gaganyan nyo. Kabila. Dapat sa kabila yan. I-twist mo yan, twist. Ayan na. Yan. O, di ba? O. Yan. Ipapasok nyo to, ito galing, itong isa na, itong dulo na to, ipapasok nyo itong isa. Ayan. Diba? Ayan. Diretso. Tapos yan dyan. Pitan. Pasok nyo ang dulo rin ito dyan. O. Ayan na. Pagkatapos, kunin nyo naman ito dito sa ilalim. Pasok nyo naman dulo nito. Diba? Pagkatapos, pasok ulit dito. Parang ano lang to, parang banik. Sakit. Masakit talaga. Masakit talaga pag una, no? Oh. Oh, yan. Ayan na. Oh, puso na yan. Ba, tapos na. Ganun lang, mabilis lang, di ba?
Oh, isa pa.
Oh.